Ano pa yung ah, pinaka dapat iwasan sa pagka-cut?
Mm, unang-una, kailangan pag magka-cut ka, hindi ka kailangan yung, yung utak mo kailangan nandoon lang, nakapokus lang, wala kang ibang iisipin.
Mm.
Kasi pag may halong isip na habang gumagawa ka, madaming aksidente yung mangyayari.
Mm. Ayan. Sigurado naman kahit sino mapopokus yan kasi ang talas ng talim.
Oo. <laughs>
<laughs> Napansin ko medyo risky talaga, no, at ang ating mga kababayan nag-aalala lagi yan sa safety. Bakit ba natin na uh, hindi nagagamit yung mga safety? Ano bang sagabal?
Eh, minsan sir, kapag gumamit tayo ng mga gloves, minsan hindi natin abot yung gloves, iipit yan sa ano.
Mm.
Hindi ka pa kasi nung balat natin yung gloves na yun eh.
Mm. Kompleto pa naman yung daliri mo.
Kompleto pa naman.
Huwag naman natin paabutin na may nabawas ha, saka ka magga-gloves.
Oo, wag naman sana. <laughs>
Panoorin niyo po ang full video sa ating YouTube channel, Agree sa Agri.